Hi, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito ako sa Bayad Center. Magbabayad ako ng bill sa tindahan at saka sa apartment.
Nasira naman yung aming washing. Ipapaayos ko. Andito yung technician. Dadalhin ito doon sa kanila. Titingnan natin kung maaayos pa. Baka mamaya gawin na lang niya manual ito. Sayang kasi.
Ayan, meron tayong tinapay dyan, itlog, at saka sliced bread, at saka lettuce. Kinagatan ko na yan. Kanina kasi nagpunta kami, nagpunta ako sa sa ano, sa hospital kasi nagpa-ultrasound ako. Bukas ko pa makukuha ang ano, resulta. Ayan, ah, pagdating ko, nakaluto na ng ham yung pamangkin ko. Eh, di naman ako pwede niya. Nagluto ako ng limang itlog, wala namang kumain. Kaya ako nilagay ko na lang sa tinapay ngayong hapon at saka yan ang merienda ko.
Linis na tayo ng ating kalan kasi kanina pagsaing ko ng umaga, tumagas yung tubig ng galing sa sinaing kaya nagkalat siya. Tapos tumigas siya kasi syempre matigas, nagluto ako. Hindi ko na nakuskus ito, nangitim na. Pero itim talaga yung kulay nito. Magluluto na kasi ako ng hapunan. Maaga ako magluto ng hapunan ngayon para maaga din ako makababa kasi papalitan ko si Abby.
Nilalagyan ko dito ng tray kasi para yung hangin dito hindi siya makapasok dito. Kailangan linisin din dito. At ito yung ating piprituhin. Ito yung ulam ngayong hapunan. Ito lang. At ito na yung aking pinipritong isda. Pitong piraso lang to. Andito na yung apat at saka yung tatlo andito. At ito na yung ating prinitong galunggong. Yung medyo crunchy kasi yan ang gusto ng pamangkin ko. Si Rhea kasi kumain na siya. Ayan, tingnan niyo oh. Maganda yung panahon. Tingnan yung sili ko. Ang ganda ng dahon. Namumulaklak na yan oh. Ayan oh. Oh.
Diba may bulaklak na siya? Siling labuyo yan. Kaya pag kailangan namin ng siling labuyo, mamimitas na lang kami dyan. Hindi lang nabuhay yung tanglad, oh. Magtatanim ulit ako ng tanglad at saka yung, ano, yung sibuyas. Sibuyas na dahon. Kasi masarap yun sa sausawan eh. Ayan, ganito lang kasimple yung ating buhay. Basta wala tayong inaapakan, di ba? Makontento tayo kung anong meron tayo. Ito na yung ating prito. At saka yung kanin, ininit ko lang. Ayan o. Ah, di ba? Dalawa lang kasi yung kakain. Ayan, tapos na ako magluto. Maghugas na ako. Alam nyo kanina, nagpa-ultrasound na ako. Pero bukas ko pa makikita yung makukuha ang resulta. Tamang-tama din kasi yung clinic ng doktor, ni Doctor Trinidad, bali, ano lang, M W F lang siya. Kaya bukas, Mar- Miyerkules, bukas ko makukuha ang result. Pagkuha ko, diretso na ako pa-check up. Papabasa ko na yung result. Pero sinabi ng doktor na nag-ultrasound sa akin na meron daw ako gallstone. Tapos sabi ko, tinanong ko kung malalaki na. Sabi niya hindi daw, pero multiple gallstone. Tapos tinanong ko siya kung ooperahan ba, sabi niya, ang makakapagsabi daw dyan yung surgeon. Kaya bukas yun si Trinidad surgeon yun. Ayun. Sana, bakit?
Pa-check up na ako.
Bakit?
Kasi sakit kamay ko eh.
Alalagot ka. Pati kamay mo ano?
Ang sakit pag ginaganon eh.
Saan ka magpa-check up? Kasama ka sa akin bukas? Ayan, si Rhea din may sakit din.
Kaya bukas siguro dalawa kami na magpapa-check up ni Rhea. Kasi ayan, masakit na daw yung mga kamay ni Rhea, pati mga kamay. Ang bata-bata pa, ang daming sakit. Paano kaya makakapagtrabaho yan? Maraming sakit. Wala naman trabaho yan dito sa bahay, pero ang daming nararamdaman. Kaya bukas, ayan, punta kami ng doktor. Ewan ko sinong mag-check up niyan. Mahal pa naman yung mga doktor doon. Pag yung mga espesyalista, ano ka na to, one thousand yung check up nila. Kada check up, one thousand yung ano, check up nila. Kaya tama ngayon na ano, ingatan ang kalusugan. Kasi kahit wala kang pera, pag healthy ka, mas maganda pa yan sa mapera ka na wala kang sa, mapera ka pero marami kang sakit. Okay na yung buhay na kahit wala kang pera, simpleng buhay pero healthy ang katawan. Diba? Ewan ko dyan kay ano, Rhea. Nung nakaraang linggo, sinabi ko na yan sa kanya na magpa-check up na. Ayaw pa. Tapos ngayon, siya na mismo ang nagsabi kasi pati daw kamay niya masakit na. Baka may rayuma. Makulit kasi. Matigas ang ulo.
Pati ito, hugasan na natin. Hugasan natin para wala nang hugasan. Para malinis.